Meron pa rin daw.
Ha?
Meron pa rin.
Ayan mga katropa, isang mapagpalang araw po ulit. Ayan, naglaot nga po pala ulit tayo ngayon. Kaso ay yan, may parating na kagad na subasko. Kararating-rating pa lang natin sa payaw ay ito, bibirahin na tayo ng subasko mga katropa. Ayan o, napakadilim talaga ng parating na subasko. Mukhang matindi-tinding ulan itong bibira sa atin na ito ngayon. Ayan, tumali nga muna pala tayo sa payaw mga katropa at papalipasin natin yan. Talagang ito ang matinding kalaban pagka ganitong nasa Pasko. Ayan o. Talagang lumakas ang hangin mga katropa. May simoy na kagad. Talagang taghabagat na itong panahon na ito ngayon. Ayan, ari-arihan natin yung tali natin mamaya-maya. Ayan mga katropa, oh. Talagang naraginit-raginit na ang hangin. Mukhang mapapalaban na naman tayo nito ng subasko. Ayan o. Mga katropa, ayan muna tayo ng tali. Para tayo may silong-silungan kahit pa paano.
Marami-rami paglalaot pagka ganito nasubas ko, talagang bigla na lang nalakas. Talagang lalong nalakas mga katropa. Ayan, may barko pa. Buti na lang, lampas na yung barko. Kung kailan ano na mga katropa, hapon na saka pa lumakas. Mukhang hindi ata tayo papaka anuhin ito ng ayos. Hindi tayo makakadiskarte ng pangangawil nito pagka ganito. Mahirap dumiskarte ng pangangawil pagka ganitong malakas mga katropa. Mahirap pumihit ang bangka pagka ganyang malakas ang hangin. Ayan o, na maikot na ang dilim. Buti na lang, hindi pa naulan. Pero may parating na ulan doon oh, sa malayo.
A few hours later.
Tomorrow.
Yan mga katropa, kinakargahan na ang ating uhayan. Talagang pinipigil ng ayos. Babawi tayo ngayong umaga dahil hindi tayo nakalabay kahapon ng hapon at malakas. Ayan, batakin na natin mga katropa, marami-rami na ito.
Sulit na sulit ang dawi. Kargado talaga.
Awas na ang balde. Puno na yung ating balde mga katropa oh. Puno na yung ating balde.
Meanwhile,
Tulingan bilog ang mga nahuli natin sa uhayan. Ayun yung iba sa baba. Awas na yung ating balde kaya ihilo na muna natin.
A few moments later.
Ayan mga katropa, papandawin na natin yung ating largarite. Mukhang maraming huli kaya ibubudigan na natin. Ilalagay na natin dyan sa isang box. Puno na yung isang box natin mga katropa oh. Yung isa may laman na rin. Kaso maraming laman yung lambat natin kaya ilalagay na natin dyan sa box. Nabiyak na itong ating takip ng budiga mga katropa. Dito na natin ilalagay. Marami-rami ito. Sa tabi ng himayan nito mga katropa. Matatagalan kung dito natin hihimayin. Talagang bumawi tayo ngayon. Tayo nakadiskarte kahapon kaya ngayon ang bawi. Nag-arya tayo ng largarite.
Yan mga katropa, ang huli na lambat natin, oh, nagkumpul-kumpul na. Ayan mga katropa, oh, tulingan bilog. Nakakachip po tayo ng tulingan bilog. Uy, nalaglag pa, sayang. Mga katropa, oh. Kailangan i-box natin para hindi masira. Ayan, dulo lang ang may laman. Meron pa rin. Mga tulingan. At pandagdag huli pa rin yan mga katropa. Tayo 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 na pauwi.
A few moments later.
A few moments later.
Lakas kagabi.
Hindi mo nabagat ang kadong?
Hindi, hindi ko nakita. Grabe ang lakas kagabi. Ulan din dito.
Hmm. Basang-basa ang taas.
Lakas niya kagabi na yan.
Tubig nga dun sa flooring.
Hindi nga ako nakapangawil kahapon.
May low pressure pala eh.
Parang ng anong lakas ng hangin.
Todo nga, parang bagyo talaga.
Galing ako sa payaw. Ngayong umaga ko lang huli ang karamihan nito. Nabiyak.
Basang-basa baga ang taas natin. Tambak ang tubig kong winalis. Talagang, oo, kailangan talaga yung maharangan yun.
Nabasa yung mga damit doon. E ba't ganun nilalagay pa yung mga damit doon?
Ay, mga bagong pinaw yun. Nahandun sa folding bed yung iba. Tambak ang winalis ko sa flooring.
Nagkukuha na nito?
Kukuha daw sa Ate Menche eh. Tsaka sa Arlene.
Arlene, ilan? Magaganda ito. Magaganda ito ngayon.
Marami ang gulyasan. Bukod kay ang gulyasan.
Wala, ilang piraso lang. Kung tambas natin sa palengke yung ano, kahit magdagdag lang tayo ng konti. Isda nila. Maganda sana ng isda eh, kung mahala ang isda ngayon. Huling umaga lang halos yun eh. Kaya yung box ko, naigahan ng tubig. You know?
Biyak.
Mm. Pinuno ko pa ano, may malalaki ang alon kanina pag salungan ko pa uwi. Tanggalin na lang yung malalambot na naipit. Kunti lang naman yun. Ano na naman tayo bilog. Masya kaya?
Sabi mo, trenta, hindi ka siya siguro eh.
Parang hindi lang trenta niya.
Ay, aman sa iyo. Balde.
Kami hindi ko matansya. May laman yung kabila. Nung nilipat ko parang marami. Iba talaga pag magandang pagkayelo. Lalo na kung hindi naipit.
Wala namang masyadong isda ngayon. Ano na eh. Pasok na mga basig eh.
Pangulong na lang na lahat yata, pa ilan-ilan eh.
May isda ba matibi?
Ewan ko lang, kakaunti yata.
Ano, mahina nga na ngayon dyan sa gilid. Kasi siguro.
Parang may isda siya ngayon eh. Tinawagan ko eh, nagpapalista ng mga ano eh.
Oo.
Hmm, mga nagkikilo siguro.
Tingnan mo kung magkano kuha.
Gayon din daw.
Ha?
Gayon pa rin.
Hindi.
Hmm.
Bigat pangulong. Laban na to. Maganda naman eh.
Wala na? Basta siguro yun ah.
Kasi wala na. Ito pala eh. Banyera. Walang sumalubong ngayon eh. Walang magabuhat.
Iwanan mo na kayong panalok na yun dyan.
Huwag. Ay, sa bangka.
Hmm.
Dalawa ka to.
Dalawa man din yan.
Meron pa doon ano. Iwan na lang ito dito sa akin. Baka mahirapan tayo magbuhat. Aray, sakit ng galaw.